Papahuli ba ang flawless na usapan ni Senator Imee at Sachzna Laparan?
Sama natin, at the moment, isang sikat na content creator, businesswoman, artista, model, at influencer. Talaga namang girl power, si Sachzna Laparan ay Mistorya. Yay! Yay, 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 yay! So happy to see you! Nako, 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 Sachzna. Idol ko to, sa totoo lang.
Nako, isang karangalan pong hawakan ang kamay ng senator ng Pilipinas.
Nako. Nako ha, sobra ka ha.
<laughs>
Nako, tuwa-tuwa ako talaga na nandito ka. Gustong-gusto kita eh dun sa Martyr Murderer.
Salamat po. <laughs>
Aliw na aliw ako dun sa press con. Gusto kitang tsikahin ng tsikahin, kaya ang daming tao eh. <laughs> Ikaw talaga.
Na-starstruck po ako sa inyo noon. Nahiyang-hiya po ako noon. <laughs>
Ayan naman, talaga naman, she's the idol of all the girls.
Thank you po.
At kamakailan lang, nakatanggap ka ng award ng Global Trends Business Leaders Award. Anong naging inspirasyon mo para magsimula ng negosyo?
No, dun po siguro yung talent ko. Yun lang po yung talent ko. Talagang marisk po ako.
Ano? Ha?
Marisk po ako.
Talaga?
Opo, malakas yung loob ko pagdating sa mga ganyang bagay.
Hindi ka natatakot? Parang sugal?
Parang life is too short eh. So gawin mo na.
No, same mo. Life is too short.
Diba? Gawin mo na.
Gusto ko yon. Ang galing!
<laughs> No na!
Now na, do it all!
Oo.
Galing! Talaga naman. Alam mo, bobo ako dyan. Hindi ako mananalo ng anumang award sa negosyo.
<laughs> Grabe lang. Grabe.
Wala talaga alam sa negosyo, promise. Ang alam ko lang, mag-ipon, tapos wala na.
Pero may kanya...
The end.
Ayun, talent po yun.
Walang invest, walang nothing, walang negosyo.
<laughs>
Can you really do it all? Can you have it all? Kasi sabay-sabay mong ginagawa eh. Nag-aartista ka, nagnenegosyo, mag-influencer, content creator, magmo-model. Ang dami mong papel, <laughs> parang pinagsasabay-sabay. Hindi ka nahihilo sa sarili mo.
May time talaga na ang hirap po i-manage. Pero lagi nilang sinasabi, hindi laging time management.
Ah.
Dapat mind management din.
Naks, ano yun?
Opo, I mean, dapat, alam mo kung ano yung gusto mo i-achieve in life. Kung ano yung goal mo in life.
Ayun. Eh tapos, yung model-model, di ba doon ka nagsimula?
Opo, dun po ako. At the age of 13 ako nag-start ang modeling.
Hala, child model.
<laughs> Opo.
Eh, anyari? Ay, hindi ka na nakakapag-model. Too late na.
Ngayon po, oh, yes po, pero pag kinukuha ko ng mga brand, yes, pwede pa rin naman po.
Ayun. Racket pa rin.
Racket pa din!
O nga, pinakikinggan nga kita eh, nung nag-start ka mag-model na ang aga-aga-aga mo, pero wala naman nagme-makeup, walang pumapansin.
<laughs> Opo.
Pagdating ng mga sikat, tsaka lang kikilos.
No. Naku, <laughs> Pero yung nangyari, <laughs> po na yun, naging ano po siya sa akin, inspiration po siya, motivation, para pumunta po ako kung saan.
Naawa <laughs> kaya ako sa'yo. Parang nakakawawa naman. Inapi-api ang bagets. <laughs> Talaga?
Paroroon ako ngayon. I mean, positive ako ngayon.
Ganon. So, ano yung Imee solusyon nung hindi ka pinapansin?
Nung, <laughs> naman, <laughs> may makeup artist.
Sumikat ka na. May sarili ng makeup artist, be. O, di ba?
<laughs> Mag-hire na lang po.
May driver, may security, may lahat.
<laughs>
Naku, ha?
Kasi ang hirap din kaya kasi parang nagkakaroon ako ng parang,
May complex ka na.
So parang, oh, nag-trauma rin po sa akin yon na parang, gusto ba akong make-upan, ayusan neto?
Ganon. Oo.
So parang nakakababa siya ng self-esteem.
Talaga. Aray ko, 13 years old ka lang.
Nung mga time po na yun.
O tapos, paano ka nag-recover?
Kailangan mo lang talaga magkaroon ng strong mindset at mag-focus ka into positive things.
Yan, ako mga ladies. Kumusta naman ang relasyon mo sa pamilya? In as much as ang naging papel mo dito sa tagumpay ng buhay mo.
Ano ko, sobrang happy ako kasi very, very supportive po sila sa akin. Kumbaga yung success ko, parang nadadala ko po sila lahat kung nasaan po ako ngayon.
Wow, ang galing. So, ikaw na yung haligi.
<laughs>
Ayan, ako talaga naman.
Opo, kasi syempre, since day one, opo.
Eh, yung parents mo, happy naman sila. Hindi sila nagagalit, 13 anyos ka lang, rampa ka ng rampa, nasa labas ng ba?
Kasama ko po nanay ko po.
Ah, bit-bit ang mother ever.
<laughs> Oo. Kasi syempre kailangan ng parent consent, so kasama ko po lagi.
Panghabang buhay chaperone.
<laughs> Siya yung...
Ayan naman. Eh, kumusta naman ang puso?
<laughs>
Aray ko, nakichismis, no? Paano nang na-meet ko, alam ko na noon sa press con, sila noon ni, doon sa Martyr or Murderer, na itago natin sa pangalan na, ayan, oh, di ba wala na kayo?
May ganyan tanong pala.
May bago ba?
<laughs>
Sabay ganun eh.
Business to relationship po. <laughs>
Wala, gulatan to eh. Gulatan na interview.
Ambush interview pala to.
Shock value.
<laughs> Moved on na po, syempre.
Ganon. Move on.
Ngayon, may bago na pong inspiration.
Oh, di ba?
<laughs>
Oh, di ba? Palakpakan. Kaya pala walang depressed-depressed.
Wala na!
Mabilis mag-move on.
<laughs>
Mabilis makahanap ng iba.
Ano depressed?
Ayan.
Palitan mo agad. <laughs>
Go, go girl, do it.
Go, girl!
Ayan, go girl. Ikaw talaga. Very good.
<laughs>
That's why. Nako, mensahe o payo mo sa lahat ng kapwa nating babae, maraming pangarap na gaya mo, gusto mong ipagsabay-sabay lahat ng goals sa buhay.
Yan, again, syempre, kailangan nyo magkaroon ng strong mindset. At lagi kong sinasabi na kailangan nyo ayusin yung sarili nyo.
Yan.
Self-care, self-love. Kasi kapag, yes, self-love.
Yun ang nauna dapat, di ba?
Yes, kasi kapag maganda ka, I mean, confident ka, magagawa mo yung mga gusto mo sa buhay.
O, di ba? Di na uso yung BTS.
<laughs> Yes!
Born to Suffer.
Naku, iba na.
<laughs> Yung isang BTS, okay. Pero yung Born to Suffer, tigilan.
Iba na ang panahon ngayon. Girl power tayo ngayon.
O, diba?
Parang babae na
Papaandar ng mundo.
magpapaandar ng mundo.
<laughs> Say mo.
Senator, di ba?
O, di ba?
<laughs> Opo.
Talaga naman. Diyan akong bilib sa'yo eh. Ang galing.
<laughs>
So, ang tapang mo ha. So, todo negosyo ka.
Opo. <laughs>
Nako, talaga naman. Maraming salamat sa atin. You're an inspiration.
Salamat po. Nako, napaka-grateful ko po.
We love girls like this and she looks it.
<laughs>
Say mo, salamat!
Salamat po, ma'am.
Ikaw ang Imee Solusyon. <laughs> Thank you, thank you.
<laughs> Thank you po.
Maraming salamat. Magbabalik po ang At The Moment with Imee.
Ang kailangan ng Pilipino, bigas, hindi angas, kabuhayan, kaligtasan, hindi bardagulan, hanap buhay, hindi hanap away, hindi gera sa politika, kundi gera kontra gutom. Hindi lang dapat puro ambisyon. Dapat ay may solusyon. Unahin ang pagkain.